Yo! What up, what up mga kahabi? Isang maulan na umaga sa ating lahat, no? Yan, maulan. Kulimlim ang kalangitan, no? Yan, update ko lang kayo dito sa ating mga painakay, no? Yung kay Tupac. Kung <laughs> ano nang, kung nabuhay pa ba nabuhay ba yung ano, <laughs> yung limang inakay na inaalagaan niya, no? Yun, update ko lang ngayon. Silipin. <laughs> Nagsasayaw yung ano, sobrang aga pa. <laughs> Yun, update ko lang kayo. Stay tuned at bago ang lahat, ito muna ang malupitang intro. Yun mga kahabi, no? Ito yung nest box ni Tupac. Ayan si Tupac, oh. Nasa labas kasi nilagyan muna natin ng harang yung kanyang nest box kasi mangangagat yan eh. Tuk muna tayo. Lagyan natin ilaw kasi madilim ang panahon. Oops. Ting, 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 ting. Uy! Buhay ba? Ilan na to? Kikita ko, parang mga yellow bulls talaga. Ah. Sure yan, yung tatlo dito, yellow bulls yan. Lalaki na. Oh. Lalaki na, men. Ang galing mo talaga, Tupac.
Ang galing! Ang
Ayan, oh. Ito na lang pinamaliit, oh. Wala na, oh. Ah, ang galing mo, Tupac. Galing, guys. Mga kahabi, galing bumuhay ni Tupac lima, oh. Ayan si Tupac. Okay, Tupac. Silip mo pa yung mga inakay mo, eh. Ano?
Sarado na natin kasi malamig. Good job. Good job para kay Tupac. Then, <clears throat> nagbenta pala tayo kahapon ng isa dito. Yung blue pastel hen. Binenta natin yan. Kaya tatlo na lang yan sila dyan. Tapos yung ating opa, tsaka split opa na ano dito, magaling din bumuhay. Tapos ito yung pastel blue natin. Tapos fire blue na opaline. Ganda. Ito, hindi pa to nag-breed ulit. Bago pa lang, mga isang linggo pa lang siguro mahigit. Yan, yung back to back natin na yellow balls, balls yellow. Aha. Mukhang yung project natin dito na Lutino din ah. Nasa nest box na rin palagi yung hen na green opaline Ewing hen. Nasa nest box na. Mga ilang araw, baka meron ng itlog yan dyan. Silipin natin yung mga opaline natin dito na. Oh, lilipad na. Green opaline Ewing, tsaka isang Parblo opaline Ewing. Ayun oh. Meron naman tayong Parblo. Sa mga nais dyan. Ito, lilipad na. Green opaline Ewing. Siguradong hen na to. Ang lawak ng kanyang ano, likod eh. Ng kanyang kapa. Oh, pula ng ulo. Yung isang ganda din oh. Yung turquoise. Turquoise ba o cobalt? Cobalt parblue. Parang turquoise yun. Ganda. Nice. Good job. Tapos yung mga ano natin dito, yan oh. Hindi pa sila, nagpares-pares na, hindi pa nabenta yan. Tapos yung si Carmen dito, oh, pumupula yung mata. Oh. Ah, hindi yan.
Ba't pula yung mata niya, no? Siguro may lahing ano yan. May lahing Lutino. <laughs> Aswang daw. Loko tayo asawa, may lahing aswang daw eh. Yan, yung nagbaw na rin yung puwitan niyan, ay yung buntot niya no baw na. Pero hindi ko makita kung possible ba yung ano. Silipin nga natin to kung okay na ba yung, kung may itlog na ba to. Itlog ka na? Uy, parang positive ah. Positive na ba? Wala pa. Pero maganda na yung ano nila. Ang ganda na oh. Ba, dito tinago niya. Maganda na. Pero wala pa, kunti na lang yan. Umbok na yung puwitan niya eh. Silipin natin, silipin. Umbok na ba yung puwitan niya? Silipin natin be. Umbok na yung puwitan mo. Uy. Ayaw niya. Hihiya pa siya. Tapos na ba akong magpakain dito? At yun, mga kahabi. Meron pala tayo ditong betta fish na Platinum Dumbo Ears. Yan. Sa mga merong nais. So, what's up mga kahabi? Ayan, dito na natin tapusin ang ating video for today.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Makulimlim ang kalangitan. At update ko lang pala kayo dito. Pinalitan na natin ng yero. Kasi nahihirapan yung ating Missy Ace. Mag <laughs> takip na takip ng trapal or kung ano yung tagpi-tagpi dyan. Pero hindi ko pa siya na-pull no. Nilagyan ba natin doon ng konting yero kasi kapos. Dapat dalawa. Mura lang to, yung manipis na ano, yero. Yung sukat pala nito ay ano, 12.
So yun mga kahabi, dito na natin tapusin ang ating video for today, no? Kasi medyo mahaba na, tsaka mag-asikaso na ako. Shout out nga pala kay Sir, kay Loading ano, Jet Doke. At syempre kay Maring Pin at kay Parang Espino dyan sa ano, ingat kayo dyan sa mga kung nasan kayo ngayon. <laughs> At meron nagtutugtog dun, makapirights tayo. Siyempre shout out sa aking mama na parang nagbili ng ano, tinapay, sinabit lang dun sa ano. So yun, shout out sa lahat ng mga nakakilala. Yan, dito na natin tapusin ang ating pagsasama ngayong araw na to, mga kahabi. More power and God bless.
What? Bro, what are you talking about, man?
Peace out.